Siopao na malasa kahit walang sauce. Ito nga yung siopao na nakainan ko dito sa Quezon City. Yung unang kagat, laman agad. Talagang siksik sa laman to guys. At alam nyo ba na freshly made to? Kumbaga, ngayong araw mismo ginawa. Compare natin sa ibang siopao na frozen, yung iinitin na lang bago kainin, eh dito, talagang ngayong araw siya ginawa at niluto. Kaya bagong lutong siopao ang matitikman nyo dito guys. Sakto lang ang laki ng siopao na to, pero kahit na ganun eh, siksik naman sa laman to. Yung dough nila, yung tinapay ng siopao eh malambot at masarap kainin. Compare ulit natin sa ibang siopao, eh dito sa kanilang siopao, hindi malaki ang dough o yung tinapay. Pero sakto lang ang kapal kaya pantay lang din sila nung laman. Yung iba kasi mas malaki pa yung dough niya kaysa sa laman. Kaya masasabi ko na unang kagat, eh laman agad. Malinis ang paggagawa at pagkaluto nila dito sa kanilang siopao. Tinitimbang din nila guys. Makikita nga natin dito kung paano nila ginagawa ang kanilang siopao. After magawa eh isasalang na dito sa malaki nilang lutuan. Unang salang, isiset ng three minutes para umalsa. After ng three minutes, lalagyan na ng tubig at lulutuin na sa katamtamang apoy. Isiset naman siya sa twenty-five minutes at hihintayin na lang natin maluto. Ito nga pala ang kanilang menu. Meron silang dalawang klase ng siopao, may pork at chicken. forty-five pesos lang ang isang siopao nila guys. Meron din silang siomai na pure meat. No extender siya guys ha. Pure meat yan, ninety-five pesos, three pieces na siomai na. Na medyo malaki compare natin sa ordinaryong siomai. Baka may magsabi na mahal itong siomai nila ha. Guys, pure meat yan, no extender. Mabalik tayo sa siopao. Perfect din pala to pampasalubong. Meron siyang box na six pieces na siopao, two hundred seventy pesos. Meron din siyang ten pieces, four hundred fifty pesos. Kaya sa mga gustong makatikim ng ganitong siopao, eh mag food trip na kayo dito sa Yummy Pao. Meron silang apat na branch sa Dahlia Fairview, West Drive Marikina, U N Manila, at sa Mayon Quezon City. Kung nasaan ako ngayon, available sila sa Foodpanda. Kung wala kang Foodpanda app, eh pwede mo sila kontakin sa number nila. Nandito na rin yung contact number ng delivery nila sa iba pa nilang mga branch. Guys, nandito nga pala kami sa may Yummy Pao Fresh and Juicy Fried Siopao. Located nga pala to sa may N. Rojas Street, corner Mayon Street, Barangay Lourdes, Quezon City. Bali, open nga pala sila ng weekdays uh, eight A M to seven P M. Pag weekends naman, seven A M to six P M.
seven A M
Ngayon, titikman natin. Balik muna natin ito dito.
Sige.
Ganito nga pala kalaki yung siopao nila guys. Ayan. Hmm. Grabe. Unang kagat, laman agad. Tsaka tol, compare natin sa ibang siopao. Sa ibang siopao kasi malaki yung dough, yung tinapay.
Oo.
Ito maliit lang yung dough, pero siksik sa laman, no? Hmm.
Grabe nga yan.
Tapos yung dough niya, yung tinapay niya, ang sarap, malambot. Hindi siya yung parang dry.
Mismo.
Diba? Okay to ah. Tapos ngayon lang nakakita ng siopao na hindi na nilalagyan ng sauce.
Aray ko.
<laughs> Bali pork nga pala to guys, you know?
Pero kamusta naman? Masarap ba kahit walang sauce?
Masarap man kahit walang sauce.
Uy.
Hmm. Grabe. Bago luto. Grabe. Ang juicy niya, guys. Ang daming laman, oh. Hmm. Guys, lasang-lasa. Parang ano, ang sarap yung ulam.
Uy.
Hmm. Sarap na ito. Malasang malasa. Kahit wala ng sauce. Di ako nagbibiro. Try nyo na. Hmm. Oh, sa mga taga Quezon City dyan. Nako, pumunta kayo dito sa Yummy Pao, oh. Hmm. Hmm. Usok-usok. Hmm. Bukod nga sa siopao nila, guys, meron din pala sila dito Yummy Siomai.
Uy.
Oh, ninety-five pesos to, tatlong piraso. Baka sabihin, mahal, mahal. Oh, teka lang, patapusin mo ako. Diba? Kaya ganun yung presyo kasi nga, yung siomai nila ganito kalaki, tapos no extender. Diba? Bali, isang, isang klaseng siomai nga lang pala yung meron sila dito, pork shrimp. Pinagsama yun ha, pork shrimp, pinagsama na yung isang siomai ha. Hmm. Tapos may kasama na siyang, you know, toyo mansi na may chili oil.
Chili oil.
Tikman nga natin. Mm. Man, pure nga, no extender.
Pure nga.
Makita mo dito yung mga hipon, oh. Ano?
Oo nga, no?
May mga hipon. Ang laki ng ano, size nyo. Oh. Mm. Tapos natin dito. Uy. Mm. Mm. Grabe, ang sarap ng ano, ng sauce. Bali, homemade nga pala yung sauce nila. Ah, sila mismo may gawa. Sarap. Ano. Guys, ninety-five pesos, tatlong piraso. Pero sulit naman kasi nga, no extender siya. Compare natin sa ibang siomai, ito, pure meat. Diba? May mix siya ng pork tsaka shrimp. Mm. Mm. Kaya guys, kung naghanap kayo ng quality at malasang food trip, dito na kayo sa may Yummy Pao.
Yummy Pao.